Elias sobrang grateful sa pagtanggap sa kanila ng Manila audience. Alamin natin sa Showbiz Spotlight ni Antoine.
Hindi inaasahan ni Elias na aabot ang kanyang kasikatan sa Manila. Ayon kay Elias, akala niya ay sa Mindanao lamang siya popular, pero dahil kumalat na ang kanyang mga video sa Facebook at YouTube, nakilala na siya maging ng Manila audience. Sinabi pa nito na sobrang grateful siya sa pagtanggap sa kanya ng Manila audience dahil alam niya na mahirap i-please ang mga ito dahil sa dami ng mga magagaling na singer at performer sa Manila. Sa exclusive interview ng D W I Z kay Elias nang pumirma ito ng kontrata sa One Smile City Dental Clinic na pag-aari ng beauty queen na si Jessie Maloles, sinabi nito na hindi niya rin inaasahan na magiging endorser na rin siya.
Hindi ko na-expect talaga na, na mangyari ito sa aking buhay. At saka first time ko ngayon. Ug daghang salamat sa tanan. Bisaya. Oh, hi!
Sinabi naman ng beauty queen na tatlong bagay ang dahilan kaya't kinuha niya si Elias bilang endorser ng kanyang dental clinic.
Sikat na sikat siya ngayon and humble. And of course, proud kami kasi Bisaya! <laughs>
Samantala, nangako si Elias na aalagaan niya ang kanyang career at hindi-hindi siya magbabago lalo na sa mga taong naniniwala sa kanya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.